Pambubudol na tunay!
Ang sa atin naman ay sona ng paniningil.
Wasakin
Mukhang uh, pinaghahandaan ng ibuga sa mga rallyista.
God Almighty, hear my prayer! Hear my prayer! God Almighty, behold the handmaid of the Lord! Live unto yourself according to your word!
sa apoy ng pagliliklik sa alab ng bayang naghihimagsik! Isumpa ang gutom na di na dapat maranasan! Isumpa ang paglapastangan sa mga karapatan!
Bawiin ang lupain at karagatang ipinaubaya sa mga dinastiya at dayuhan.
Wakasan ang kahirapan! Wakasan ang korupsyon! Wakasan ang dinastiya at kawalang pananagutan! Marcos Singilin! Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now! Marcos Singilin! Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka!
Ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Nakikita natin ngayon sa ating harapan ang galit ng masa! Kaya mga kasama, lahat tayo ay sigaw! Marcos Singilin!
Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now!
Marcos Singilin!
Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now!
Mga kababayan, itaas natin ang ating mga panawagan! Tuloy ang SONA ng bayan!
Ayan, maraming maraming salamat po sa ating sige yung mga friends po ata natin sa media. Mukhang nag-e-enjoy pa sila sa picture taking nila. Sige po mga kasama, habang nagpipicture pa po ang ating mga media sa harap, ating isigaw ang ating mga panawagan. Marcos Tigilin!
Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Maki!